Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ang partner mo ay maging patay na patay sa'yo? Kahit okay naman kayong dalawa ng mahal mo at gusto mo rin na talagang mababaliw siya sa sobrang pagmamahal niya sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Yung talaga bang hindi na siya maghahanap ng iba dahil ikaw ay sapat na para sa kanya. Kaya gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Paniguradong siya ay mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa'yo at maging patay na patay siya sa'yo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng actual photo niya, malaki o maliit na picture niya ay pwedeng gamitin. At pagkatapos sa likod ng larawan niya, isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kandila, pula o puti na kandila ay pwedeng gamitin, at kumuha ka rin ng lighter o posporo. At pagkatapos, sindihan mo lamang ang kandila na inihanda mo at patakan mo lamang ang pangalan niya sa likod ng larawan niya na nakasulat. Patakan ito ng kandila, kahit ilang patak ay pwede po. At pagkatapos mo nang mapatakan ito, hawakan mo ang larawan niya, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagmamahal mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, itago mo na itong larawan niya. Pwede ito ilagay sa unan mo, pwede mo rin itong ilagay lang sa damitan mo at itago ito pang matagalan. At hindi na po ito kailangan pang bulungan, basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At paniguradong siya ay sobrang mababaliw sa pagmamahal niya sa'yo. At eto muna sa ngayon. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.